Problemado ka ba sa storage? Eh, baka kailangan mo na ng NAS.
NAS?
NAS?
Huh? Ano yun?
Ano yun? Ano yun?
Okay, ang NAS o Network Attached Storage ay isang dedicated device that connects to your network na pwede kang mag-store at retrieve ng data. Ganito, imagine mo na lang meron kang isang Google Cloud Storage sa bahay mo. Sakto, kagaya nito. Meron kami ditong NAS from ASUSTOR. Ito yung DriveStor 2. Inside, pwede mo itong lagyan ng dalawang hard drive. Pero depende sa'yo kung ilang storage capacity yung ilalagay mo. Unlike any other cloud services like Google Drive and OneDrive, dito wala ng monthly fees. At lahat ng data ay nakasave sa encrypted folder. Kaya yung videos na meron ka ay secured and protected by the highest standards. Itong sa amin, nakaset up to work in tandem para ma-prevent ang data loss kung sakaling masira ang isa. Dahil nga connected to sa network, pwede kang mag-transfer ng data, mag-backup, kahit nasa public place pa or nasa ibang bansa ka, basta may internet, magagawa mo to from any devices. Para sa amin, sobrang laking tulong nitong NAS as a content creator ng UniPC. Dahil dito namin nilalagay yung mga B-rolls, pictures, at iba pang files na kailangan ng video editor namin dahil hiwalay kami ng office. At hindi na din kami namomroblema sa storage at data loss. Kaya ikaw, boss, kung content creator ka katulad namin, kailangan mo na rin ng NAS.